Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is Erlinda Sanz, a karinderya owner na may tatlong anak na nakapagpatapos po ng kanilang pag-aaral sa kolehiyo dahil lang po sa karinderya business. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang journey ko at magbigay din ako ng mga tips sa mga natutunan ko along the way. But before that, sa mga bago pa lang sa channel ko na hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. So, ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa kung paano po tayo magpresyo ng ating mga paninda dito po sa karinderya. By the way po, namamalengke po kami ngayon at Nay dahon sa sili? Tagpila ang isa? 20. Ay, akong isa. Kani?
Opo.
Kani, oh. Para sa sinabaw na tinulang manok.
Opo. Tinulang manok.
<laughs> Bisaya pa gyud na, oh.
Bisaya pa gyud.
Tinglamian na. <laughs> Tagpila ning Baguio beans? Pila? Di na. Binta. Tapos kaning ano yung cauliflower. Ito lang na yung Baguio beans na yun. So, paano po ba tayo magpresyo ng ating panindang ulam dito po sa karinderya? Magbibigay po ako ng tip, no, kung paano po, para po sa mga new karinderya business owners, lalo na sa mga bago pa lang nagbubukas, ay itong mga tips ko po ay base po ito sa aking karanasan bilang isang karinderya owner, no? So, Unang tip po ay kailangan ay dapat ay masarap po ang ating mga pagkain na ating niluluto sa ating karinderya, no? At kasi kabubukas nyo lang po, lalo na sa mga nagsisimula po ng magkarinderya, yung unang araw po ay dapat po ay masarap po ang ating mga niluluto upang maalala po ng ating mga customers na masarap ang ating mga menu upang babalik-balikan po tayo ng ating mga customers. So, kailangan po ay good taste ang ating mga menu. Masasarap at maganda ang mga pagkaluto po. Magandang tingnan, presentable po ang ating mga ulam. Pangalawang tip po ay dapat quality po ang ating mga karne na ginagamit, no? Kasi may mga karne kasi na mabaho at saka matigas. So, kailangan po ay quality, good quality ang ating mga niluluto. Quality ang ating mga gulay kasi iba kasi ang lasa kapag fresh na fresh ang ating mga gulay na ginagamit, no, kagaya nito. Then ang ating kanin na isi-serve ay mainit at malambot. Piliin po natin ang mga bigas na malambot at masarap. At sa service po naman ay dapat ay good service po tayo sa ating mga customers. Mga nagmamadali ay dapat natin silang unahin, lalo na yung mga nagtatrabaho po ay dapat ay bigyan natin sila ng pansin, no? Kailangan mabilis po tayong kumilos upang hindi po sila malate sa kanilang trabaho. Kasi yan ang number one po na tinitingnan po ng mga customers, yung mabilis mag-serve, yung i-entertain ka talaga, i-entertain ka kaagad, lalo na sa mga workers po. Kasi nagmamadali lang yan, especially yung take out, nagmamadali po yun. Lalo na sa mga 7 o'clock, 8 o'clock ay papunta po sila sa kanilang work. Kaya importante ang customer service, no? Good service sa ating mga customers. Pangatlong tip po ay paano ba tayo magpresyo ng ating mga ulam sa karinderya? Ito po sa ating mga Mga magsisimula pa lang po na magkarinderya, magbubukas pa lang po ng karinderya ay ito po ang tip na maibibigay ko po ay halimbawa mayroon po kayong katabi, no? Tumabi po kayo sa isang karinderya. So, scout niyo po kung magkano ba ang serving nila doon. No, halimbawa, 40 per serving sila. So, gumawa ka po ng presyo na mas mababa pa sa kanila. Halimbawa, i-price mo ng 35 per servings upang masabi ng mga customers na dito tayo kasi mas mura, no? Dito tayo kasi mas mababa ang presyo. So, hayan po, matatak sa isip nila na mura ang inyong mga bilihin at yan ang dahilan na babalik-balikan po kayo ng inyong mga customers dahil po nakatatak sa isip nila na mas mura ang bilihin, mas mura ang mga ulam na binibenta nyo, no? So, sa mga gulay naman po ay dapat po ay mag-adjust ka din po ng presyo. Halimbawa, 25 ang price sa kanila per serve, gawin mong 20, no? Anyway, sa simula lang naman po yan. Pwede nyo na pong i-adjust after 1 month or after 1 week, 1 week, 2 weeks, pwede na po ninyong i-adjust na itaas ang presyo. Basta i-explain nyo lang po ng maayos sa inyong mga customers na kailangan gawin na or taasan ng presyo kasi sobrang mahal na po ng bilihin ngayon, no? So, hayan po, no, yan lang po ang isang sekreto po sa pagbubukas po ng isang karinderya ay ang price na ibibigay natin na makakatatak po talaga sa isip nila na babalik po sila dahil sa 5 pesos na ina-adjust mo. So, ayan po guys, no, isa pa po ang dapat nating tandaan kapag magsisimula po tayo ng magkarinderya, lalo na sa mga baguhan na mag-o-open po ay para malaman po ng mga tao na mag-o-open ka ay maglagay po tayo ng tarpaulin, no? Like for example, what's for the opening, no? Halimbawa, what's for the opening, March 60, March 18, 2024. Tapos lagyan mo ng free soft drinks upang pumunta po sila sa iyong store na upang mapansin po na mag-o-open ka na po ng iyong karinderya kasi hindi po nila alam na mag-o-open ka pa. Kaya gumawa ka talaga ng gimmick, no? Para mapansin ng mga customers na dumadaan po sa Yung karinderya. So, ayan po, no? So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And please, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.